Nais kong marinig ang boses ng aking pluma. Ipabatid ang nadarama na hindi nabibili ng pera. Ito yung yaring aking saloobin bilang isang dukha ay nais pagyamanin kaunlaran sa ating bansa.
Ipinta ang ngiti at kulayan bawat sandali, bawat pintig ng puso'y importante. Kaya't halina't magkaisa sa bayan pumili ng mahusay na mangunguna. Sa bawat larangan, husay ng lahat, maipamamalas ng malaya. Sa bawat boto, may pag-asa't pangarap na muling mabuhay. Tinig ng bayan sama-samang itataas. Sa bagong umaga, tayo'y muling maglalakbay. Sa pagkakaisa't pagmamahalan, tagumpay ay tiyak na darating. Tayo'y isang Pilipino, Pilipinong kailangang isa lang ang boto. Botong ating pinag-isipan ng mabuti para sa Pilipinas maging maganda sa ating mga mata. Ngayong taon, maraming tao ang nawawalan ng kapit, kapit sa pag-asa na dapat nating panghawakan. Ngunit tayo'y bumibitaw, nawawalan ng pag-asa sa nangyayari sa Pilipinas. Eleksyon ay hindi para sa palakasan, hindi para sa kung sino ang mabango sa pang-amoy ng tao. Ginawa ang eleksyon upang mahalal ang karapat-dapat. Ngunit mas lamang ang may kapit sa mga nakakaalam ng kahinaan nito. Sapagkat ang Panginoon ay gumagawa ng paraan, oras na para sa paparating na eleksyon na piliin ang nararapat sa posisyon. Pukawin ang mga taong matagal nang tulog sa katotohanan, imulat ang mga matang nagbubulag-bulagan upang ang bayan ay mapaayos at matamo ang tagumpay. Alisin ang dapat alisin sa pwesto, ipalit ang nararapat para sa kaunlaran. Itama ang mga mali, linisin ang mga dumi, palitan ang dapat palitan. Sa pagboto, kinakailangan natin maging matalino, piliin ang tapat at totoo upang sa paghalal ay makasigurado. Humingi ng gabay sa ating Panginoon na may likha upang tayo ay magkaroon ng tamang pagpapasya. Huwag magsisi sa napiling mamumuno at mamahala sa bansa. Hayaan na ang Panginoon ang siyang magkaloob ng ihahalal sa madla.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito'y Kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago.